Ikaw ba ay magsasaka o mangingisda? Gusto mo bang makatanggap ng ayuda o anumang benepisyo mula sa Department of Agriculture? Hinihikayat ng Department of Agriculture ang bawat magsasaka at mangingisda na magparehistro sa RSBSA. Ano nga ba ang RSBSA? Ang RSBSA o Register System for Basic Sectors in Agriculture ay opisyal na talaan ng pamahalaan upang mabigyan ng pagkakakilanlan ang mga tunay na magsasaka at mangingisdang Pilipino. Paano magparehistro? Step 1. Ihanda ang mga kaukulang dokumento gaya ng orihinal na kopya ng titulo ng lupa o anumang katibayan ng pagmamay-ari ng lupa. Orihinal na government ID at latest 2x2 ID picture. Step 2. Pumunta sa inyong City o Municipal Agriculture Office na nakakasakop sa inyong sakahan. Kumuha at sagutan ng RSBSA Enrollment Form. Step 3. Pagkatapos sagutan, papirmahan ang form sa inyong barangay chairman, city o municipal agriculturist, at city o municipal agricultural and fishery council chairman. Step 4. Isumite sa City o Municipal Agriculture Office ang kumpletong nasagutan na form kasama ang iba pang mga kailangang mga dokumento. At Step 5, kunin ang RSBSA Enrollment Stub na magsisilbing patunay na rehistrado ka na at upang maging kwalipikadong benepisyaryo ng anumang programa ng kagawaran. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan lamang sa inyong City or Municipal Agriculture Office o sa Department of Agriculture Regional Field Office 12.
Ano ba ang bird flu?
Ito ay nakakahawang sakit ng mga ibon na dulot ng avian influenza type A virus.
Dapat ba itong ikabahala?
Oo, dahil maaaring ikamatay ito ng inyong mga alagang manok, itik, ibon at iba pang hayop.
Paano ito maiiwasan?
Palagiang mag-disinfect, paggamit ng personal protective equipment at i-report agad ang kahina-hinalang pagkamatay ng mga alagang ibon sa otoridad. Tayo'y magtulungan upang bird flu ay maiwasan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region 12. Protektahan ang inyong alagang baboy kontra African Swine Fever. Huwag pakainin ng kaning baboy, i-disinfect ang kulungan, maglaan ng sariling protective equipment at ugaliing masigla at painumin ng bitamina ang inyong mga alagang baboy. I-report agad sa otoridad kung nakitaan ng sintomas ng ASF. Be safe, be secure, be ASF free. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region 12.
Manood, makibahagi at maging produktibo. Mga ka-agri, handa ka na bang muling matuto? Narito na ang mga panibagong episodes na tiyak na makakatulong sa inyong pagsasaka. School on the Air, o SOA on Rice Production.
School on the Air.
Isang masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya, mga ka-agri. Nais ko rin pong batiin lahat ng mga ka-agri natin mula sa iba't ibang probinsya ng Rehiyon 12 at sa lahat ng mga ka-agri nating nakatutok saan mang dako ng Pilipinas. Kayo po ngayon ay nakatutok sa panibagong episode ng ating School on the Air via our official Facebook page, ang AgriTayo SOCCSKSARGEN. Sa ilalim po ng Department of Agriculture Regional Field Office 12 na pinamumunuan ng ating mahal na Director, Director Roberto T. Perales. At sa ating episode ngayon ay makakasama po natin ang isa sa mga rice expert dito po sa bayan ng Lebak, Sultan Kudarat, ang rice coordinator ng OMAG Lebak, Sir Blas Sumaculob. Magandang araw sa iyo, sir.
Magandang araw, Ma'am Shin.
Okay, bago po ang lahat ay batiin naman po natin lahat ng mga ka-agri nating magsasaka ng palay na nakatutok sa ating School on the Air.
Yes, binabati ko po lahat ng mga ka-agri natin sa buong Rehiyon 12. Magandang araw po sa ating lahat.
Okay, Sir Blas, maraming salamat po. Bilang panimula, atin pong tatalakayin ang sistema o gabay sa pagsasaka ng palay na tiyak na makakatulong upang makamit natin ang mataas na ani at kita. Okay, Sir Blas, ano po ba itong palay check system?
Yes, thank you, Ma'am Shin. No? Ang Palay Check System ay isang gabay ng pagpapalayan o sistema ng pamamahala ng ating palayan. Nagpakilala ito ng kahusayan ng teknolohiya para makamit ang mga key-check, no? Hinikayat sa mga magsasaka na ikumpara sa kanilang kasalukuyang gawain sa pagbukid ang mga rekomendadong pamamaraan. At nagtuturo nito ng bisa ng sama-samang pagpapalitan ng kuro-kuro ng mga magsasaka ng may tuwid ang mga pagkukulang sa pagpapalayan, madagdagan ng ani at kita, at hindi maabuso yung ating kapaligiran. May dito naman, no, mga hakbang, no, sa pagsunod sa ating sistemang Palay Check. Bumuo ng isang grupo ng mga magsasaka na mayroong 15 katao pataas na regular na nagpupulong at nag-usap ang mga resulta o kaibaan ng pagsunod at di pagsunod sa mga payo upang makamit ang key-check. Pamahalaan ng palayan gamit ang key-check. Mga bagay na pamamahalaan, key-check, pagtataya o assessment ng key-check, pakinabang ng key-check, rekomendadong pamamahala, Obserbahan, sukatin at itala ang paglaki ng palay at resulta ng isinagawang pamamaraan sa palay check o model farm, sa sariling bukid, sa bukid ng mga kagrupong magsasaka. Ikumpara at kilatisin ang mga resulta upang matukoy kung alin ang pinakamahusay na pamamaraan kung saan sumablay. Sikapang ituloy gamitin sa sumunod na taniman ang mga pinakamahusay na pamamaraan at maituwid ang wala sa lugar na gawain o kasanayan o pagbubukid.
Alam po natin na marami sa ating mga rice farmers ang gumagamit na ng sistemang ito, ito pong Palay Check System. Itong ating School on the Air ay bilang pangdagdag na lang kaalaman, ano? At bilang sariwain natin ang mga topic sa sistemang ito, kaya nga po narito ang ating rice expert na si Sir Blas para balikan ang mga pamamahala sa palayan gamit itong ating Palay Check System. So sir, ano po ba ang pinakaunang key check dito po sa ating Palay Check System?
Okay, thank you Madam Shin, no? So ang una po na palay key check, no, sa ating palay check, before that siguro, no, yung palay check kasi, no, itong sistema, no, from siguro ang history niya lang is galing po ng Australia, no, pinakaunang gumamit ito ng palay check ay sa Australia na gusto ng Australia na sa 6 tons nila iangat nila into 10 tons yung kanilang ani. Kaya sa ating mga ka-agri dito sa Region 12, sana itong gabay lamang po, no, itong ating palay check na mayroon po tayong 9 na key check. So siguro isa-isahin po natin para at least maliwanagan yung mga ka-agri natin, Ma'am Shin. Ang una po na key check is ang pagpili ng binhi, no? Itong pinakauna na key check, no? May kasabihan tayo na ang similya daw ay foundation of farming, no? Kaya nga sabi natin, katulad ng bahay, no? Pag mahina ang pundasyon mo sa bahay mo, talagang konting lindol lang, matutumba na, no? Kaya yun rin ang sa ating similya, no? Kung anong tinanim, yun may kasabihan pa rin tayo, no? Kung anong tinanim, yun rin ang aanihin. Okay? So, una, kung magandang klase, no? Magandang klase ng binhi ang tinanim mo, plus maganda yung production practices, no? Maganda na quality na yung ginamit mo sa similya, plus maganda pa na good production practices pa na apply mo sa iyong palayan, makaresulta talaga tayo ng magandang harvest, no? Maganda yung quality ng ating harvest at of course, malaking ani. Okay? So, ikukumpara ko lang, no? Ano ba yung, bakit quality sa sinasabi nila? Ano ba yung low quality at saka yung high quality, no?
Anong karakteristik ng low quality? Sa ating mga ka-agri, no, mga ka-farmers natin, minsan kasi, Ma'am Shin, may mga farmers tayo na yung binhi parang, okay na ito, okay na ito, ito na ang ilagay natin dyan sa palayan natin. Hindi natin, kumbaga, hindi natin kinakilatis, no, kung ano ba ito. So, halimbawa, yung low quality, yung binhi pala na napili mo o nakuha mo is maraming damo, no? Maraming nahalo na damo, maraming mga ibinilad nyo lang doon sa dryer na yung dryer hindi masyado, no, marami ng mga bato-bato at marami pang mga inert material. And isa pa makita mo yung hindi magandang quality is yung may damage, no? O, iba na mga ka-farmers natin dyan eh, <laughs> talagang in reality, no? In reality, parang hindi talaga ito naisip, no? Deform, ano ba yung deform? Hindi nagkuan yung hindi sakto, no? Yung pag-form niya ba as a butil ng palay, okay? So, at saka yung visible, yung may damage na visible na ng pest at saka yung seed-borne na mga disease, no? So, kung yun ang makikita natin doon sa pinili niya na binhi na low quality, of course, magresulta talaga yan ng low germination. Yon ang sinasabi nila. Na dito kasi sa amin, no, Ma'am Shin, nagrekomendado lang tayo ng 40 kilos, pero dinagdagan dahil yung ginamit nila na binhi ay low germ, no? Kumbaga, tumubo lamang into 30%. Yung hindi tumubo, 60, 70%, tinapon pa rin. Kaya marami yung mga rate, seeding rate nila. So ano ba naman ang characteristic ng yung high quality? Yung high quality na ito ang rekomendado natin dito sa ating pagpili ng binhi. Okay, relatively pure, no? Yung pure siya, walang halong mga weeds, no? Hindi visible yung mga seed worm, full, no? Kumbaga full. Kasi bakit full ang gusto natin, no? Kasi ang palay bago magtubo yan in pre-germination, no? Nakadepende yan siya, Ma'am Shin, in 1 to 0 to 10 days or 12 days, nakadepende kasi yan siya sa butil, no? Doon siya nakadepende magkain muna, hindi muna doon sa soil. So kung deform yung similya natin, yung butil natin, oh, it means sa 10 days na yan, siguradong kumbaga hindi siya healthy, no? So and of course, ang rekomendado natin, no, as a seed inspector rin kasi dito sa Lebak, no, dapat high germination. Mayroon tayong kuwan na talaga na dapat yung ating binhi is about 85% germination niya, yung pagtubo niya dapat 85% up para yun sa atin na yung certified seeds, okay?
So, bakit nga ba, no? I-discuss ko lang, no, yung mga tagging. Kasi nakikita natin kanina, Ma'am Shin, pumunta tayo. Ano ba yung mga tagging natin, no? Mayroon tayong apat na klase ng tagging, no? Yung seed tag, no? Yung white tag or breeder seeds, yung red tag, galing ito sa ang ani ng breeder seeds, pag inani mo yan, nagiging foundation seeds. Pag itinanim naman yung foundation seeds, yun naman ang sinasabi natin na registered seeds, na yun na ang green tag na binibigay natin, Ma'am Shin, sa mga ka-agri natin na mga farmers. Na ito po ay na-process na, no? Galing na itong seed tag na ito ay galing sa NSQCS or sa BPI para ilagay doon sa seeds na it means na itong similya na ito ay na-process talaga ng maganda. Yung green tag pala, ito po yung seeds na itinanim na ating mga seed grower. Kung ang ani naman nila, process naman natin doon sa NSQCS, magiging certified seeds. Yun na ang itinanim ng ating mga Seed, hindi yung mga ating seed farmer na, no?
Seed grower. Ah, okay.
Oh, itong registered, yun ang seed grower. Okay? So, yun ang sinasabi ko sa inyo, yung certified seeds dapat mayroon siya 98% na pure seeds, then other variety nyo, kasi sabi nila, Ma'am Shin, pag sabi na nila na certified, wala na talagang halo. No, hindi natin maiwasan yan. Pero although, dapat mayroon lang certain, no, certain numbers of other seeds. Halimbawa, sa certified, in every 500 milligram, dapat hindi ka sumubra ng 20 other seeds, no? Para hindi yan o kumbaga ma-reject ng taga BPI. Pag sumubra yung other seeds mo na halimbawa 222, pag may other seeds na nabilong doon na sobra sa 20, i-reject na yan ng mga taga NSQCS kasi marami na yung mga other variety niya. So dapat yung moisture content rin, dapat hindi sumubra sa 14. Dapat hanggang tayo 14 or pwede pa ipababa pa natin kasi minsan mga farmer natin hindi pa pagkuha ng binhi, medyo malagay pa muna sa bahay for a certain week pa bago nila may punla. Okay? Bakit ba mahalaga na magpili talaga tayo ng binhi, no? Una dyan, high germination rate, no? Sa totoo lang, no, in reality kasi, kaya doon tayo, no, kasi ang minsan yung ating ka-agri ng mga farmer, hindi po nagpili ng binhi. So, imbis na 40 kilos, 60 kilos is Kumbaga, sobra na yan in 1 hectare, madagdagan pa nila kasi yun na. Yung sabi ko kanina na hindi magtubo ang iba, iba deform, yun, no? So, may more vigorous, no? Maganda yung makita natin kung maganda ang similya, makikita mo talaga resulta ng tanim, no? Pagtubo niya na vigorous, kumbaga yung tibay, no? At saka more efficient ang crop establishment, yon. Sabi ko na, bago, ano bang efficient doon? Kung marami, maganda ang pagkatubo, maganda ang binhi natin, efficient yung crop establishment natin, no? So, as crops develops, kung maganda yung una, yung binhi, uniform growth, no? Makita natin sabay-sabay, no? Kumbaga, pareho, pareho, yes, parehas ang pagtubo. Less pest problem, no? Ako mismo, Ma'am Shin, as a farmer, talagang naobserbahan ko ito, pag maganda yung similya mo, maganda ang tubo, talagang mahiya na yung peste, kumbaga, hindi nila atakihin, no? Kaya nga minsan makaisip ako, bakit ganun? Na medyo pangit na yung tanim mo, atakihin pa ng peste. Pero kung maganda na yung tanim mo na palay, parang umiiwas rin ang mga peste. Okay? So, uniform in, kumbaga, harvest, no? Uniform in maturity. Hindi na bukas pa-harvest ka, ngayon pa-harvest ka, bukas pa-harvest ka, kasi yung similya mo is medyo, no? Kasi marami kang naging missing hills, no? More efficient harvesting activities, okay? So, yan, maka-yield tayo. Ang una dyan is, nakikita ko dyan sa pagpili natin ng binhi, no? Iba kasi na mga ka-agri natin na mga farmers, pag may nakita na bago na binhi, kunin nila kaagad, no? Itanim nila kaagad without, no, yung walang trial or adaptability trial dito mismo sa lokal. Dito, halimbawa, kinuha nila in Midsayap. Iba ang temperatura ng Midsayap dito sa Lebak. Yun ang hindi natin na-emphasize sa farmers na ganun pala. Kinuha nila doon sa ibang munisipyo na iba pala doon ang temperatura. Pagdating doon, maganda ang harvest doon, pero pagdating dito, na hindi na adaptability trial, bakit sabi niya, "Uy, bakit mahina yun?" Yun ang minsan na nakuha ng ating mga farmer, no, na pero medyo nalimutan na dapat yung piliin rin natin na binhi, quality, pero dapat adaptable dito sa ating locality, especially po dito sa Lebak, no? Okay? Kung wala naman, no, yun nga sabi, kaya as a seed inspector, maraming nagatawag sa akin, no? "Sir, pwede ba tayo makabili? Saan ba tayo makabili ng ganitong binhi?" Okay? So, minsan sinasabi ko, yung binhi kasi nila, allocation na yun. So, pwede naman tayo, Ma'am Shin, na tayo mismo, no? Tayo mismo, ay magpunla para sa ating binhi. Yung, kumbaga, tayo mismo magtanim. Basta ang importante dyan, proper weeding, proper roguing. Kasi pag binhi yan, pag tinanim mo yan as seed production, dapat uniform, no? Walang i-roguing mo lang, okay, walang problema yan. Kahit hindi siya accredited na seed grower, pwede ka magbili sa kanya, Ma'am Shin, no? At least, kasi ang iba dito, nagbili na nasa sako na. Hindi nakita nila yung physical appearance ng palay na, uy, oh, nakita niya sa sako kasi maraming harvest, pero hindi nakita. Yun pala, maraming other seeds na, kumbaga, sa Ilonggo term, Ma'am Shin, maraming sabag.
Sabag.
So, imbis na ang sabag pa lang dito sa binili niya is 100, oh, pag tinanim yan doon sa kanya, mag-times na yan kasi magrami na magrami na yan, no? Maganda talaga, payo natin sa mga ka-agri natin na mga magsasaka na dapat yung ating similya or hindi man yan registered or certified seed grower, dapat nakita mo mismo doon sa field niya yung physical appearance. Maganda ba? Hindi pa siya prone on lodging? Medyo, kumbaga, resistant ba siya sa sakit? Okay. Adaptable na ba siya dito sa atin sa halimbawa locality? Nagiging trial na ba? Kadalawa na siya na trial, no? Yung kanyang harvest is sustainable ba? In which season yung harvest niya ba mas oh, hindi talaga nagbaba doon sa dry season? Ganon, dapat yun ang tandaan natin, Ma'am Shin, no? Sa ating mga ka-agri, no? Una talaga yung pagpili na binhi, no? Dito sa amin, tulad ngayon, no, mayroon kasi na early variety, mayroon na medium at saka yung tinatawag na late, no?
Late.
So, mayroon na panahon rin na medyo yung farmer ay kumbaga nagmamadali, no? Bakit, Ma'am Shin? Kasi gusto nila mauna mag-harvest. Hindi sila makasabay doon sa peak season of harvest kasi yun lang ang problema natin. In the peak season of harvest, medyo magbaba ang presyo. Kaya ang minsan hindi natin ina-adapt na ito na lang gamitin ko na variety kasi madali. Pero hindi iniisip ng farmer na yung variety na yun ay medyo maliit lang po ang harvest, medyo ang harvest kaysa yung mga medium na variety na okay yung variety. So, kaya ang sabi ko sa mga farmer, no, piliin natin ang binhi na itatanim natin dito, yung unang-unang isipin natin yung yield niya. Yield, Ma'am Shin, no? Ma'am yield, Ma'am Shin, yung yield talaga. Dapat hindi lang tayo magtanim na magtanim dyan. Itanim mo lang dyan. Sabi nila nga, eh, itanim ko lang dyan, pabayaan. Pero sabi, oh, kumbaga ang pagsasaka ay isang ring negosyo, yung Ma'am Shin, no? Kaya unahin natin yield. Dapat yung itanim natin na variety rin is resistant, no? Resistant sa pest and disease, yan rin. And green quality. Oh, ano ba yung green quality? Kasi minsan namimili yung ating mga <laughs> medyo ano, nabibili ng palay ngayon na pag Ganun nila ng palay mo, eh, hindi nila type yung green quality niya.
Green.
Oh, medyo kwan rin. Kasi ang gusto nila, yung maganda, yung kumbaga buo, yung milling kwan niya, no?
Mm. Mm.
Buo at saka medyo maputi kasi ang Pilipino mahilig sa maputi.
<laughs>
<laughs> Yung planting season rin, no? Kasi may ibang variety na sa wet season, magandang harvest niya. Pag itinanim mo sa dry season, medyo bababa talaga. Kaya doon rin dapat ang farmer na isipin rin nila yung, kasi may dalawang cropping season tayo dito, no?
Mm. Wet and dry season.
Wet season at saka dry, yes. Field history yon.
Mm.
Sabihin mo nga, sabi ko sa kanina, Ma'am Shin, hindi lang na nasako na punta, magbili ka doon.
Mm.
Dapat puntahan mo yung area. Ano ba? Hindi ba yan inatake ng peste?
Mm.
Okay ba yan, no?
Mm.
Then maturity.
Mm.
Yeah, yun na sabi natin, Ma'am Shin. Late maturity, late matured, medium at saka yung okay.
Medium, saka late. Early.
So siguro yan lang, Ma'am Shin, no, yung ating kwan may i-share, no, dapat magandang quality ng ating binhi. At yun ang tanda natin, rekomendado. Hindi lang tayo quality na siya pero hindi pala rekomendado sa ating locality.
Mm.
Yun yung isang term talaga na bibili tayo ng binhi na quality at saka rekomendado po sa ating locality. So, yan lang mga ka-agri. Sana yun lang ang may share ko sa inyo, no, about sa kung paano tayo magpili ng quality at saka rekomendadong variety. Okay?
Wow, napakaganda po ng episode natin ngayong araw. Ito po ang pagpipili ng binhi at variety. Alam po natin na madami pong matututunan ang ating mga SOA enrollees patungkol po dito sa ating key check number 1. At huling katanungan na lang po, Sir Blas, ano po ang mensahe po ninyo sa ating mga kaagring magpapalay dito po sa bayan ng Lebak at sa lahat po ng probinsya dito po sa Rehiyon 12?
Yes, thank you, Ma'am Shin. Ang sasabi ko lang po sa ating mga ka-agri dito sa SOCCSKSARGEN, yun lang, sabi natin, ang palay check ay isang gabay. Una pa lang na key check ito kasi pag nagamit mo or na-apply mo ito sa iyong palayan ang siyam na key check, siguradong sabi natin, Ma'am Shin, yung ating ka-agri na magsasaka, hindi talaga magiging Inglesero.
Mm.
No, yung hindi na Inglesero.
Hindi na Inglesero. Oo. Ano po yung mga sinasabi nila pag nag-i-English sila, sir?
Kasi yun kasi pagka-deliver, Inglesero sila, parang sabi mo mayabang ito. Kaya pagdating sa bahay, Ma'am Shin, sabihan mo, kumusta ang ating kwan, yung
Ani.
Ani, sa kaluoy sa Diyos, sir, failure.
<laughs>
Kasi nag-deliver doon sa kanyang yung kumbaga nagpinanser, OD na, overdraft pa, no? So pag-uwi ng bahay, isang kilong pirit lang ang madala. So dapat, no, sa farmer yon ang una pa lang natin na episode itong Key Check 1, no? Sana ganun. Sundin talaga natin ang gabay bilang sa Palay Check.
Okay po. Naku po, wag po sanang mauwi sa pag-i-Ingles ulit ang ating <laughs> mga magsasaka ng palay.
Yes.
So once again, maraming salamat po, Sir Blas.
Yes, ma'am.
At dyan po nagtatapos ang ating episode ngayon dito po sa ating School on the Air. Maraming salamat po ulit, Sir Blas, at pinaunlakan po ninyo ang aming imbitasyon upang maihatid natin ang mga impormasyong makakatulong sa ating mga magsasaka ng palay, lalong-lalo na po dito sa Rehiyon 12. At para po maging updated sa mga kaganapan sa sektor ng agrikultura dito po sa Rehiyon 12, huwag pong kalimutang i-like, follow, and share ang aming mga posts via AgriTayo SOCCSKSARGEN, ang aming official Facebook page, at pwede rin naman po sa aming Instagram, TikTok account, at huwag rin pong kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, ang AgriTayo SOCCSKSARGEN. Ito po ang inyong lingkod, Sheena Daroy Osher. Patuloy po ninyo kaming samahan sa mga susunod pang episode ng ating School on the Air. Sa muli, maraming maraming salamat po mga ka-agri. Sama-sama po nating abutin ang isang masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Dito lamang sa Agri Tayo, SOCCSKSARGEN!
Agri Tayo, SOCCSKSARGEN.